Kanino galing yan niya?
Ayun ang challenge. So yun guys. So yun, nasa C R pa si R G. So ngayon, lima kayo. May gagawin tayong challenge.
Oh.
Ngayon, yung matitira sa challenge na to, makakatanggap ng premyo.
Ano?
Yan ang
Uy!
So,
premyo!
Tangina, premyo na naman.
Premyo.
magandang premyo.
Problema.
Magandang premyo.
Naman.
Yung matitira.
Sana talaga.
Kaya dito na talaga mananalo.
So, mag kayong lima, kayong lima, maglalaglagan kayo.
Ano? Hello?
Lo?
Hanggang sa may matirang isa.
Bota agad si Kuya Gab.
So, na. Ngayon, ang gagawin natin, simple lang.
Ano?
Simple lang. Pabilisan uminom
Ay.
Nang? Nang?
ng iced tea. Ito.
Itong pinaka-ice
<laughs>
Yun.
Naka-ready na.
Pero, pero, may sukat lang.
Siya par.
So, ganon.
Gago pa rin.
So, ngayon gagawin, pabilisan. Segundo lang. Hindi ko sasabihin sa inyo kung anong oras yung makukuha nyo.
Oo.
Ngayon, para bandang huli, surprise kung sino yung matatanggal.
Ay.
Okay?
Ganon.
Ganon.
Okay? Okay?
Ganon.
G? G?
G!
Oh.
Kasi G na may
G, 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 G.
Gusto ko, umpisahan natin to kay R M.
yellow.
Guys, maglalagay tayo ng iced tea dito sa may baso. So, pare, para pare-parehas lang yung sukat nung iinumin nila. Ganun lang din gagawin. Lalagay natin sa tumbler. Ah, check tumbler muna. Baka sabihin mo prank na naman eh. Tikman mo. Baka duda ka na naman. <laughs> Oh. Okay. Oh.
Sarap.
Okay. Yan. Oh. So ngayon, andyan, andyan sila, di ba?
Challenge talaga ko na.
Oh, hindi, ganito.
Wala.
Ganito kasi gagawin. Ngayon, may oras lang yan. Parang so yan, magano ka.
Ah, okay. Okay. Ganun pala. Okay, ah. Sure ka? Hindi biro ako. Hindi. Hindi. Hindi mo. Ako na yun.
Wait lang. Yun na lang ba yun?
Ha? Ayan na.
Ako na.
Ah, tikim muna, tikim muna. Baka sabihin mo prank na naman eh. Ah, walang prank tayo today ah.
Tamis!
<laughs> Tamis. Ah, game. So ngayon, gagawin, oras, oras muna, oras muna to, G.
Ah, sige, oras ko.
Pagkasabi kong go, go na. Oy, walang ma...
Ay, sige, agad pa din!
M, wag mo tignan yung oras, M ah. Game, ready? <laughs> One, two, three, go. Pabilisan lang uminom, pabilisan lang uminom. Ah, next. So, kalbo, oras mo in three minutes. one, two, three, go!
Dali, bilis lang para painumin.
Ang dami.
Okay. Ganun talaga.
Nakakasuka?
Next. So, game ready. In five, four, three, two, one, go. Last one.
Ako nakain.
One, two, three, go.
Yeah, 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 yeah,
Ah, <laughs> yeah. Lapit tayo lahat dito. Lapit kayo lahat dito. Dali.
Wala lang, sabay wala lang yun.
Hindi, may challenge yun. May challenge yun. Ang challenge. Teka lang, teka lang.
May pustiso. May pustiso yan.
Ay, gago! Kanino galing yan niya?
Ayun ang challenge. Ayun ang challenge.
Kanino galing yan? Kaya rin.
Ang nangyari sa'yo?
Sabi niya eh.
Ang nangyari sa'yo? Ang nangyari sa'yo? Sa'yo ko.
Ah! Okay lang, kaya hindi naman nauna.
Ang ina niya.
Okay lang.
Tang ina.
Tong ina ito eh.
Kunin mo na.
Kadiri. Kakababad ko lang sa Polident na ito.
<laughs>